Tila viral ngayon si Jordan Clarkson sa N B A matapos ibahagi ni Clarkson ang paglalaro nito sa ating national team. Ang Utah Jazz mismo, ibinahagi ang interview ni Clarkson na nakatagpa mismo ang N B A.
I'm here in Manila, excited to play for Team Philippines.
Kahit ang N B A Philippines ay sobrang excited na na makita si Clarkson sa malapit ng FIBA World Cup ngayong taon. Sa tatlong tune-up game ng ating national team kontra sa Ivory Coast, Mexico at Montenegro, dalawang beses lang naglaro si Clarkson. Sa Ivory Coast, thirteen points ang nagawa nito at sa Montenegro naman ay meron itong twenty-seven big points, isang indikasyon na nasa peak na ito ng kanyang kondisyon sa malapit ng FIBA World Cup na inaabangan na nating mga Filipino fans. Tila pinag-uusapan naman ngayon ang pahayag ng dating P B A player at coach na si Jerry Esplana dahil sa sinabi nito sa kanyang programa na si Jordan Clarkson daw ay kumikita sa ating Gilas Pilipinas ng nine point five million pesos per day simula nang lumapag ito sa ating bansa. Well, alam naman natin na malaki talaga ang salary ni Clarkson sa paglalaro nito sa ating Gilas Pilipinas. May nakuha pa nga itong endorsement sa Anta kaya worth it ang pagpunta ngayon ni Clarkson sa Pilipinas dahil habang naghahanda ka sa N B A, naglalaro ka naman para sa Pilipinas na gusto mong paglaruan. Sa inilabas naman ng FIBA na top thirty N B A stars sa World Cup ay rank twenty nga ang ating kababayan na si Jordan Clarkson. Expect natin na anumang oras lalabas na o ilalabas na ni Coach Chot Reyes ang Final twelve ng ating national team na lalaban para sa bayan ngayong August twenty-five. At sama-sama natin itong abangan. Ang FIBA naman nagtatanong na sa mga basketball fans kung sino ang mangunguna at papasok sa second round ng FIBA World Cup sa Group A. Bagamat Italy ang majority na pinipili na magiging top one, ipiniliwanag nila ang bawat description ng team sa Group A. Ang Angola nga ang pinaka-underdog daw sa Group A dahil marami silang key player at veterano na na wala sa kanilang lineup. Of course, ang Italy ang pinaka-favorite sa Group A dahil daw sa mga dekalibre nitong mga player. Andyan kasi si Datome, Nicola Melli, Arcel Polonara, Simone Fontecchio, Marco Espeso at iba pa. Ang pivotal game o inaabangan daw talaga sa laban ay yung laban ng ating national team at Dominican Republic. Napapangunahan nga ni Jordan Clarkson at para naman sa Dominican, si Karl Anthony Towns. Ayon sa FIBA, na a must win daw ito para sa Pilipinas kung gusto nila makapasok sa second round dahil susunod nila makakalaban ng Italy after ng debut game nila sa Dominican. Ayon pa sa FIBA na ang maglalaban daw talaga sa second spot ay ang Dominican, Philippines at Angola na dapat nating abangan sa Group A. Sa pool na inilabas naman ng FIBA, ang Italy ang nangunguna sa botohan, sinundan ng Pilipinas, pangatlo ang Dominican at panghuli ang Angola. Hindi pa natin masasabi kung sino talaga ang mangunguna sa Group A dahil lahat naman ng team ay naghanda at bilog ang bola. Pero kayo ba mga ka-B M, sino sa tingin nyo ang papasok sa second round ng FIBA World Cup sa Group A. Sana kasama dito ang ating national team at yun ang abangan natin.